Umuulan ng malakas noong gabing yun. Malamig, madilim, at halos walang tao sa kalye. Si Marco, isang simpleng lalaki na kagagaling lang sa trabaho, ay naglalakad pauwi. Basang-basa na ang kanyang sapatos, pero hindi na niya iniinda. Sanay na siyang hindi komportable, sanay na rin sa pagod. Ang mahalaga lang sa kanya ay makauwi at makapahinga. Bitbit niya ang lumang backpack, at suot ang kanyang lumang jacket na paulit-ulit na niyang tinatahi kapag may butas. Sa harap ng isang convenience store, may napansin siyang babae na nakaupo sa gilid, medyo nakayuko, ni walang payong. Nakapulupot ang mga braso sa katawan, nanginginig. Basang-basa rin. Sa dami ng mga taong dumaan, tila wala ni isa ang tumigil para tanungin kung ayos lang siya. Hindi alam ni Marco kung anong pumasok sa isip niya, pero bigla siyang lumapit. Hindi siya sigurado kung lalapitin ba talaga niya o hindi, pero biglang kumilos ang mga paa niya. "Miss, giniginaw ka ba? Gusto mo ng jacket?" Tanong niya, medyo nahihiya pa. Tumangala ang babae. Maganda siya, kahit basa ang buhok at medyo maputla. Tila gulat na gulat siya na may lumapit. Hindi siya agad nakasagot. Tumango lang siya, marahang-marahan. Agad na tinanggal ni Marco ang kanyang jacket at isinuklab sa balikat ng babae. Ramdam niya agad ang lamig sa kanyang mga braso, pero hindi niya ininda. Mas importante sa kanya na hindi magkasakit ang babae. "Salamat," mahina ang boses ng babae. Halos hindi marinig dahil sa ulan. "Wala iyon. Sigurado ka bang okay ka lang dito? Wala kang kasama?" Umiling ang babae. Hindi siya nagsalita, pero halatang problemado. Hindi naman nangungulit si Marco. Tumabi siya saglit, at pinahiram pa ng basang panyo niya. Hindi siya nagtanong ng pangalan. Hindi rin siya nagtanong kung bakit siya naroon. Pakiramdam niya, hindi kailangan. Minsan kasi, sapat na yung presensya. Sapat na yung may isang taong handang umintindi, kahit hindi ka kakilala. Ilang minuto pa ang lumipas, dumating ang isang mamahaling sasakyan. Bumaba ang isang matandang lalaki at agad lumapit sa babae. "Ma'am, nandito na po ako. Pasensya na." Tumayo agad ang babae, pero bago siya sumakay, nilingon niya si Marco. "Salamat sa jacket mo, hindi mo alam kung gaano mo ako natulungan." Nginitian siya ni Marco. "Ingat ka." Umalis ang kotse. Naiwan si Marco sa ulan, giniginaw. Basang-basa at walang suot na jacket. Pero may kakaibang init sa dibdib niya. Para bang kahit saglit lang, may nagawa siyang tama. Habang naglalakad siya pauwi, inisip niya ang babae. Mukha itong edukado, may kaya. Mamahalin ang sapatos, kahit basa. Pero bakit kaya siya nandoon? Hindi naman siguro palaboy. Baka may pinagdadaanan lang talaga. Pagdating niya sa bahay, agad siyang nagbihis at piniga ang mga damit. Wala siyang maraming gamit. Isang lumang electric fan, lamesa, at kama. Simpleng buhay. Pero ngayong gabi, para bang may kakaiba. Parang may binago ang isang simpleng kabutihan. Kinabukasan, bumangon siya ng maaga. May klase siya sa hapon at kailangan pa niyang magbenta muna ng fishball sa umaga.
Ganito ang araw-araw niyang buhay. Hindi madali, pero pinipilit. May pangarap siyang maging guro balang araw. Habang nagtutulak ng kariton, naalala niya ulit ang babae. Kumusta na kaya siya? Nagtatrabaho kaya? Naalala niya yung sinabi nito, hindi mo alam kung gaano mo ako natulungan. Parang may bigat sa mga salitang yun na hindi niya agad naintindihan. Minsan talaga, kahit isang simpleng kabutihan, may mas malalim na epekto kaysa sa inaakala natin. At hindi niya alam, yung gabing yun, yung simpleng pag-abot ng jacket, ay magsisimula ng pagbabago sa buhay niyang hindi niya inaasahan. Kinabukasan, maaga pa lang ay abala na si Marco sa pagbebenta ng fishball sa gilid ng eskinita. Inayos niya ang maliit na lamesa, sinindihan ang kalan, at nilagay ang mga tusok sa lalagyan. Marami na siyang suki, mga estudyante, jeepney driver, pati mga construction worker. Sanay na siya sa ganitong routine, pero hindi niya maalis sa isip ang babae kagabi. Kahit ilang beses siyang abala, paminsan-minsan ay napapaisip siya, sino kaya siya talaga? Pagkatapos ng pagbebenta, diretso siya sa eskwelahan. Hindi siya full-time student, working student lang siya. Kapag may kita, nakakapag-enroll. Kapag wala, tinitiis muna. Pero kahit papaano, hindi siya sumusuko. Pangarap niyang makatapos para makapagturo sa mga batang katulad niya na nangarap din. Sa klase, halos hindi siya makafocus. Paulit-ulit bumabalik sa isip niya ang malamig na gabi, ang pasasalamat ng babae, at ang mamahaling sasakyan. Habang nakaupo siya sa pinakadulo ng classroom, napatingin siya sa labas ng bintana. Umuulan na naman, parang sinasadya ng tadhana. Pag-uwi niya, naglakad siya papunta sa convenience store na pinangyarihan ng lahat. Wala siyang plano, pero gusto lang niyang balikan yung lugar. Baka sakaling naroon ulit ang babae. Pero wala, tahimik ang paligid, maliban sa patak ng ulan. Kinabukasan, isang hindi inaasahang tagpo ang naganap. Habang naglalakad siya papunta sa terminal ng jeep, may nakita siyang pamilyar na mukha, ang babae. Nakapila ito sa gilid ng kalsada, basang-basa ulit, pero this time, may dala ng payong. Napatingin si Marco, hindi siya sigurado kung lalapitin o hindi. Baka hindi siya maalala, pero bago pa siya makaisip ng dahilan para lumayo, lumapit na ang babae sa kanya. Ikaw yung nag-abot ng jacket nung gabi, di ba? Tanong ng babae, may bahagyang ngiti. Napangiti si Marco, sabay tango. Oo, ako nga yun. Ayos ka na ba? Oo, salamat talaga. Hindi ko makakalimutan yun. Tahimik silang naglakad ng magkasabay. Parang hindi nila planado, pero pareho silang papunta sa direksyon ng terminal. Walang masyadong salita, hanggang sa makakita sila ng taxi, sabay pa silang tumingin sa driver. Gusto mo ikaw na? Tanong ni Marco, medyo nag-aalangan. Pwede tayong magsabay kung okay lang. Alok ng babae. Sure, sagot ni Marco. Sa loob ng taxi, unti-unti silang nagkwentuhan. Nalaman niya na ang pangalan ng babae ay Elise. Tahimik lang ito pero halatang matalino. Sinabi ni Elise na nagtatrabaho siya sa isang kumpanya, pero hindi na nagdetalye. Eh ikaw, anong ginagawa mo? Tanong ni Elise. Part-time vendor, part-time student, sagot ni Marco, sabay ngiti.
Pangarap kong maging teacher balang araw. Napangiti si Elise. Mukhang mabuting tao ka talaga. Nagpatuloy ang usapan nila hanggang makarating si Elise sa baba niya. Bago bumaba, tumingin ito kay Marco. Salamat ulit ha, sa jacket, sa pagiging totoo. Ngumiti lang si Marco. Walang anuman. Ingat ka. Pagkababa ni Elise, hindi maipaliwanag ni Marco ang nararamdaman. Hindi niya inaasahan na makikita ulit ang babae. At mas hindi niya inaasahan na ganito kabilis ang koneksyon na nabuo sa pagitan nila. Simple lang ang mga sinabi, pero mabigat sa damdamin. May kung anong misteryo kay Elise, at hindi niya maikakaila, gusto niyang makilala pa ito. Hindi pa niya alam, pero sa mga susunod na araw, mas lalo pa niyang maiintindihan kung sino talaga si Elise. At hindi lang siya basta isang giniginaw na babae sa kalsada. Makalipas ang ilang araw, tila naging bahagi na ng araw-araw na iniisip ni Marco si Elise. Hindi niya maintindihan kung bakit, pero bawat pagkakataong naaalala niya ang mukha nito, may kakaibang saya sa dibdib niya. Hindi niya inasahan na isang simpleng pagkikita sa ulan ang magiging dahilan ng mga bagong damdamin. Isang hapon, matapos ang klase, naglakad si Marco pauwi. Pagdating niya sa may abangan ng jeep, nakita niyang nakatayo si Elise. Nakaayos ito, pero halatang pagod. May dala-dalang maliit na bag at mukhang may hinihintay. Tumingin ito kay Marco at ngumiti. Oy, ikaw na naman, bati ni Elise. Parang lagi tayong nagkakabanggaan ah, biro ni Marco. Siguro nga may dahilan kung bakit tayo laging nagkikita, sagot ni Elise, medyo seryoso ang tono. Naglakad sila ng sabay. Habang nag-uusap, naikwento ni Marco na minsan siyang sumasali sa mga volunteer events ng barangay. Mahilig siyang tumulong kahit hindi bayad, lalo na sa mga bata. Nag-volunteer ako minsan sa feeding program sa may covered court. Gusto ko lang makatulong kahit paano, kwento ni Marco habang naglalakad. Ang bait mo, sagot ni Elise. Hindi lahat ng tao gagawin yan ng walang kapalit. Wala lang. Masaya lang ako kapag alam kong may napasaya ako. Simple lang ang pangarap mo, no? Tanong ni Elise. Oo, ayoko ng komplikado. Basta makapagturo ako, makatulong sa iba, sapat na yun sa akin. Ngumiti lang si Elise at hindi na nagsalita. Pero halatang napaisip siya. Nang gabing iyon, tumanggap si Marco ng text mula sa kaklase niya. May schedule daw sila kinabukasan para sa isang campus activity na may partnership sa isang malaking kumpanya. Kailangang lahat ng estudyante sa department nila ay dumalo. Excited si Marco, hindi dahil sa event mismo kundi dahil sa libreng food at possibility na baka may makuha siyang bagong opportunity. Dumating ang araw ng event. Maaga siyang pumasok. May mga speaker, may exhibits, at may mga empleyado mula sa kumpanya. Habang pinagmamasdan niya ang paligid, isang pamilyar na boses ang narinig niya mula sa entablado. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Elise Madrigal. Natigilan si Marco, napatitig siya sa entablado, CEO ng Madrigal Industries. At kami po ay masaya na maging bahagi ng programang ito para sa mga estudyante.
Hindi makapaniwala si Marco, si Elise, CEO. Siya pala ang pinuno ng kumpanyang nag-sponsor ng event. Hindi niya alam kung matatawa o matutulala. Ni hindi niya naisip na ganoon kataas ang katayuan ng babaeng nakausap niya sa ulan, sa taxi, at sa simpleng paglalakad. Nakita ni Elise si Marco sa crowd. Saglit silang nagkatinginan. Walang salita, pero malinaw sa mga mata ni Elise, kilala kita, at hindi ko kinalimutan. Pagkatapos ng speech, biglang naging abala si Marco. Gusto niyang lumapit pero nagdadalawang isip siya. Baka iba na ang trato sa kanya ngayon. Baka hindi na siya ganoon kahalaga sa paningin ng isang taong may ganong posisyon. Pero kahit may kaba, naghintay siya sa gilid. Hinanap ng mata niya si Elise, at sa gulat niya, ito mismo ang lumapit sa kanya. "Hi," bati ni Elise. "Hindi mo sinabi na ikaw pala ay kabilang sa mga estudyanteng nandito. Hindi ko rin inakala na CEO ka pala," sagot ni Marco, medyo nag-aalangan pa rin. "Pasensya ka na kung hindi ko agad nasabi. Hindi naman kasi importante yun nung gabing yun." Napangiti si Marco. "Oo nga, hindi naman talaga." Naglakad silang dalawa palayo sa crowd. Tahimik lang sa una, pero pareho nilang alam na nagbago na ang ihip ng hangin. Ngayon, hindi na simpleng estranghero lang si Elise sa mata ni Marco. Isa na siyang taong may kapangyarihan, may impluwensya, pero sa kabila noon, hindi niya nakalimutang ngumiti sa isang simpleng lalaking nag-abot ng jacket sa ulan. Makalipas ang ilang linggo mula sa event, mas naging madalas ang pagkikita nina Marco at Elise. Hindi na ito tulad ng una nilang pagkakabanggaan sa kalsada. Ngayon, tila may unti-unting ugnayang nabubuo sa pagitan nila, isang ugnayang hindi nila maipaliwanag pero parehong nararamdaman. Minsan, nagkikita sila sa labas para kumain. Minsan, sabay sila umuuwi. Pero walang label, walang tiyak na direksyon. Basta masarap lang ang samahang meron sila. Isang araw, habang nasa school si Marco, niyaya siya ng professor niyang sumama sa isang volunteer program na may kinalaman sa edukasyon ng mga batang out of school. Agad siyang pumayag. Mahilig talaga siyang tumulong, lalo na pag may kinalaman sa mga bata. Excited siya sa activity, at sa gulat niya, isa sa mga sponsors ulit ng event ay Madrigal Industries. Dumating ang araw ng programa. Nag-volunteer si Marco bilang assistant teacher. Habang abala siya sa pakikipaglaro at pagtuturo sa mga bata, biglang dumating si Elise. Nakasuot siya ng simpleng polo at jeans, malayo sa imahe ng isang CEO. Sumali siya sa aktibidad, nakihalubilo, at ngumiti sa mga batang parang matagal na niya silang kilala. Nakita ni Marco kung gaano katotoo si Elise kahit na mataas ang kanyang katayuan. Hindi siya tumayo lang sa tabi para mag-obserba, sumali siya sa laro, tinuruan ang mga bata, at nakipagkwentuhan sa mga volunteer. Napangiti si Marco habang pinagmamasdan siya. Sa isip niya, hindi lang pala mabait si Elise, may puso rin siya sa mga tao sa paligid niya. Matapos ang programa, naglakad sila pauwi ng magkasabay. Tahimik sa una, pero malinaw na pareho silang masaya. Nang makarating sila sa isang maliit na parke, naupo sila sa isang bench. "Alam mo, ang sarap sa pakiramdam na makatulong sa mga batang ganon," sabi ni Elise habang nakatingin sa langit.
Oo nga, sagot ni Marco. Minsan, kahit walang kapalit, sapat na yung makita mong masaya sila. Tumingin si Elise kay Marco, seryoso ang mukha. Marco, gusto kong malaman mo, hindi madali ang maging ako. Sa dami ng inaasahan sa akin, sa dami ng mata na laging nakatingin, minsan gusto ko lang maging simpleng tao. Tulad mo. Nagulat si Marco sa sinabi ni Elise. Hindi siya sanay makarinig ng ganun mula sa isang taong may lahat. Pero naramdaman niya ang bigat ng boses nito, ang pagod sa likod ng bawat salita. Bakit mo ko sinasabihan ng ganun? Tanong ni Marco, kasi ikaw lang yung hindi tumingin sa akin bilang kung sino ako sa labas. Yung gabi na inabutan mo ako ng jacket, wala kang alam tungkol sa akin. Pero tinulungan mo ako ng walang pag-aalinlangan. Hindi dahil sa posisyon ko. Hindi dahil sa pera ko. Dahil lang tao ako. Hindi agad nakasagot si Marco, pero ramdam niya ang sinseridad ni Elise. Marahang tumango siya, lahat tayo may dinadala, baka hindi ko alam kung gaano kabigat ang sayo, pero, andito lang ako. Ngumiti si Elise, at sa unang pagkakataon, hinawakan niya ang kamay ni Marco. Hindi ito romantikong kilos, isang simpleng hawak lang, pero puno ng emosyon, ng pasasalamat, at ng koneksyon. Sa gabing yun, umuwi si Marco na hindi alam kung anong mangyayari sa kanila. Pero malinaw sa kanya, kahit magkaibang mundo sila, may bahagi ng puso ni Elise na nakakakonekta sa kanya. At sa mga susunod na araw, ang koneksyon na yun ay mas lalalim pa, hanggang sa maramdaman nilang hindi na lang basta pagkakaibigan ang meron sila. Kinabukasan, maaga pa lang ay abala na si Marco sa kanyang tindahan ng fishball. Habang nag-aayos ng kaldero at ihaw, hindi mawala sa isip niya ang mga sinabi ni Elise kagabi. Parang hindi pa rin siya makapaniwala na ganun pala kabigat ang nararamdaman ng isang tulad niya, isang CEO, may sariling kumpanya, may kapangyarihan. Pero sa loob, may lungkot, may pagod, may hinahanap. At kahit simpleng tao lang siya, naramdaman niya na may halaga pala ang presensya niya kay Elise. Habang nagbebenta, nakatanggap siya ng mensahe mula sa isa sa mga staff ng Madrigal Industries. Inimbitahan siya sa isang maliit na pagtitipon ng mga scholars ng kumpanya. Hindi siya sigurado kung bakit siya inimbitahan, pero hindi na siya tumanggi. May halong kaba at excitement ang naramdaman niya. Dumating ang araw ng event. Pinaghandaan niya ito. Nagsuot siya ng pinakamaayos niyang polo, inayos ang buhok, at naglinis ng sapatos. Pagpasok niya sa venue, marami siyang nakitang mga estudyante na kapwa galing sa hirap. Natuwa siya dahil alam niyang malaking tulong ang ibinibigay ng Madrigal Industries sa kanila. Habang nakaupo sa isang mesa, biglang lumapit si Elise. Salamat sa pagpunta, sabi nito, nakangiti. Medyo kinakabahan ako, sagot ni Marco, sabay tawa. Hindi kasi ako sanay sa ganitong setting. Walang dapat ikakaba, isa ka sa dahilan kung bakit gusto kong ipagpatuloy tong programang to. Napatingin si Marco kay Elise. Ako, oo, simula nung gabing yun, na-realize kong marami pa palang taong tulad mo, totoo, tapat, at may malasakit.
Kaya gusto ko ring bigyan ng pagkakataon yung mga taong kagaya mo na makapagtapos, na magkaroon ng mas magandang bukas. Tahimik si Marco, hindi niya inasahan na ganito kalalim ang epekto niya kay Elise. Sa dami ng taong nakapaligid sa kanya, siya pa ang pinili nitong pasalamatan. Habang nagpapatuloy ang event, ibinahagi ni Elise sa entablado ang kanyang kwento. Paano siya lumaki sa hirap, paano siya lumaban sa mga pagdududa ng ibang tao, at paano siya umabot sa kinalalagyan niya ngayon. Hindi naging madali ang lahat. Nagtrabaho siya bilang tindera, janitress, assistant, lahat ginawa niya bago siya naging CEO. Ipinakita niya na ang bawat tagumpay ay bunga ng sakripisyo. Tahimik lang si Marco habang nakikinig. Habang naririnig niya ang kwento ni Elise, mas lalo niya itong hinangaan. Hindi pala ito isinilang na mayaman. Tulad niya, galing din ito sa wala. Pareho pala silang lumaban para mabuhay. Matapos ang talumpati, bumalik si Elise sa mesa nila at tumingin kay Marco. Kaya ako natulala nung gabing inalok mo ko ng jacket. Dahil matagal na akong hindi natatanggap ng kabutihang walang hinihinging kapalit. Nagkatinginan sila ng matagal. Wala silang sinabi, pero sa katahimikan, may mabigat na damdaming naglalapit sa kanila. Hindi na lang ito basta pagkakaibigan. Hindi na lang ito basta pagtanaw ng utang na loob. Sa mga sumunod na araw, naging mas madalas ang usapan nila. Minsan tumatawag si Elise kay Marco sa gabi para lang kumustahin siya. Minsan pinapadalhan siya ng pagkain sa bahay. Pero hindi ito pabida, hindi ito mayabang, simple lang, halatang totoo. At si Marco, kahit may kaba, unti-unti nang nahuhulog. Pero isang gabi, habang nag-uusap sila sa telepono, biglang naging seryoso ang boses ni Elise. Marco, may kailangan akong sabihin. Ano yun? Tanong niya, kinakabahan. May posibleng ipapadala ako sa ibang bansa. May offer kasi para sa expansion ng company namin. At baka kailangan ko nang umalis sa loob ng ilang buwan. Hindi agad nakasagot si Marco. Para bang may biglang bumigat sa dibdib niya. Hindi niya alam kung anong sasabihin. Pero isang bagay ang malinaw, ayaw niyang mawala si Elise sa buhay niya. Kinabukasan, tahimik lang si Marco habang naglalakad papuntang paaralan. Ramdam niya ang bigat ng balita ni Elise kagabi. Kahit hindi niya aminin, nasaktan siya. Hindi pa man malinaw kung anong meron sa kanila, pakiramdam niya ay mawawala agad ito bago pa man magsimula. Hindi niya alam kung may karapatan siyang malungkot, pero hindi niya rin kayang itago ang lungkot na nararamdaman niya. Habang nasa klase, halos wala siyang maintindihan. Tila lumilipad ang isip niya sa ibang lugar. Laging bumabalik sa kanya ang tanong, aalis na ba talaga si Elise? Babalik pa ba siya? At kung umalis man siya, may puwang pa kaya siyang iniiwan para sa isang tulad niya? Pagkalabas ng klase, biglang tumawag si Elise. Nasa labas ako ng school mo, sabi nito. Agad siyang lumabas. Nakita niya si Elise na nakasandal sa sasakyan, may hawak na dalawang paper bag ng pagkain. Kumain ka na? Tanong nito. Hindi pa, sagot ni Marco. Halika, sabay tayo. Umupo sila sa may parke malapit sa paaralan. Habang kumakain, pareho silang tahimik. May gustong sabihin si Marco, pero hindi niya alam kung paano uumpisahan.
Si Elise, parang naghihintay lang. "Alis ka na talaga?" tanong ni Marco, diretsahan. Tumango si Elise. "Oo, in a few weeks. Matagal ka ba doon?" "Hindi ko alam. Depende sa takbo ng proyekto. Baka buwan, baka taon." Hindi alam ni Marco kung anong sasabihin. Gusto niyang tanungin kung may balak pa ba itong bumalik. Gusto niyang marinig kung may iniisip pa rin siya tungkol sa kanila. Pero hindi niya maipilit. Ayaw niyang magmukhang mapilit o mahina. "Marco," biglang sabi ni Elise. "Gusto kong malaman mo, kahit anong mangyari, importante ka sa akin. Hindi ko inasahan na makikilala kita, lalo na sa ganong sitwasyon. Pero ngayong nandito ka, ayokong mawala yung koneksyon natin." "Pero mawawala din yun kapag malayo ka na," sagot ni Marco, halos pabulong. "Hindi kung totoo," sabi ni Elise. "Hindi kung pareho nating pipilitin." Napayuko si Marco. "Baka hindi sapat ang kabutihan ko para sa'yo. CEO ka, may mundo kang binuo. Ako, nagtutulak ng fishball, nag-aaral para lang makasurvive." Hinawakan ni Elise ang kamay niya. "Ang kabutihan mo ang dahilan kung bakit ko iniisip lahat to. Sa dami ng taong nakilala ko, ikaw lang yung hindi tumingin sa akin base sa posisyon. Ikaw lang yung nag-alok ng jacket habang wala akong masabi. Hindi mo kailangan ng diploma para maging mabuting tao. Pero paano na tayo?" tanong ni Marco, tuluyang napatingin sa mga mata ni Elise. "Wala pang tayo, Marco. Pero kung papayag ka, gusto kong ituloy kung anong meron tayo. Kahit malayo, kahit mahirap." Napabuntong hininga si Marco. Hindi siya sanay sa ganitong usapan. Pero ramdam niya ang katapatan ni Elise. Hindi ito pangako ng fairy tale. Isa itong totoong pakikibaka ng dalawang taong may magkaibang mundo pero iisang damdamin. "Pipilitin kong intindihin. Basta, wag mo lang akong kalimutan," sagot ni Marco. "Hindi kita makakalimutan," sagot ni Elise, mahina pero buo. Mula sa araw na yun, naging mas madalas ang pag-uusap nila. Kahit may takot sa darating na pag-alis, pinili nilang ipagpatuloy ang samahan. Hindi nila alam kung saan ito patutungo, pero alam nilang may halaga ito, isang bagay na hindi nila gustong pakawalan. Habang papalapit ang araw ng pag-alis ni Elise, mas lalong tumindi ang damdamin ni Marco. At sa bawat tawanan, bawat simpleng sandali, mas lalo siyang nahulog. Ngunit alam niyang darating ang araw na kailangan niyang harapin ang katotohanan, aalis na si Elise. At sa gabing yun, habang nakaupo siya mag-isa sa kanyang kwarto, biglang pumasok sa isip niya ang tanong, sapat ba ako para hintayin? Lumipas ang mga araw at ramdam na ramdam ni Marco ang bigat ng nalalapit na pag-alis ni Elise. Habang papalapit ang takdang araw, mas lalo siyang natutong manahimik, hindi dahil wala na siyang pakialam, kundi dahil hindi niya alam kung paano ilalabas ang emosyon. Takot siya, takot na baka mawala ang tanging taong nagparamdam sa kanya na may halaga siya sa mundong puno ng pagod at paghihirap.
Isang hapon, may dumating na tawag mula sa Madrigal Industries. May special event daw sa headquarters, isang board meeting na may presentasyon tungkol sa bagong proyekto sa ibang bansa. Isa si Marco sa mga inimbitahang observer, bilang isa sa mga kinatawan ng scholarship volunteers. Naisip niyang baka ito na ang huling pagkakataon na makita si Elise bago ito umalis, kaya pumayag siya kahit kabado. Pagdating niya sa building, napalunok siya sa kaba. Lahat ay nakapormal, nakasuot ng blazer, at formal magsalita. Siya lang ang nakapolo at jeans. Pero pinilit niyang hindi magmukhang maliit. Pinilit niyang tumindig ng maayos kahit kinakabahan. Ilang minuto ang lumipas, dumating si Elise. Nakasuot ito ng corporate attire, pero halatang may tensyon sa mukha. Bago pa man magsimula ang meeting, tinawag siya nito papunta sa gilid. "Marco, buti pumunta ka," sabi ni Elise. "Hindi ko palalagpasin to," sagot niya. "Gusto kong makita kung gaano ka kagaling. Kahit saglit lang." Ngumiti si Elise, pero may bigat sa mga mata niya. "Kailangan kong harapin to, kahit ayaw ko. Pero sana, andito ka." Tumango lang si Marco. "Hindi ako aalis." Habang nagsimula ang meeting, ipinresenta ni Elise ang plano ng expansion ng Madrigal Industries sa Southeast Asia. Mahaba ang diskusyon, maraming tanong mula sa board members. Habang nagsasalita siya, napansin ni Marco na tila hirap si Elise huminga. Pinagpapawisan siya at tila pinipigilan ang sarili. Bigla na lang, habang nasa gitna ng presentasyon, napatigil si Elise. Tumahimik ang buong silid. Napayuko siya at napakapit sa mesa. Agad na lumapit si Marco, walang pakialam kung nasa harap siya ng mga direktor at empleyado. "Elise, okay ka lang?" Hindi agad nakasagot si Elise. Nanginginig siya at halatang may matinding anxiety o panic attack. Hindi siya makatingin sa mga tao. Maraming mata ang nakatuon sa kanya, at tila bumigat ang mundo sa balikat niya. Hinawakan siya ni Marco sa kamay, marahan. "Tumingin ka sa akin. Ako lang. Walang ibang tao." Dahan-daang tiningnan siya ni Elise. "Andito ako," sabi ni Marco. "Hindi mo kailangan silang lahat paniwalaan ngayon. Kailangan mo lang huminga. Isa-isa lang." Sa presensya ni Marco, unti-unting bumalik ang kulay sa mukha ni Elise. Huminga siya ng malalim, tumingin sa mga board member, at muli siyang nagsalita, matatag, buo. "Pasensya na po, may ilang bagay lang akong kailangan ayusin sa sarili ko. Pero ang plano ay tuloy. Hindi para sa akin, kundi para sa mas maraming taong matutulungan natin." Nagtapos ang meeting na may pagtanggap sa proposal. Palakpakan ang mga tao, pero para kay Marco, ang tunay na tagumpay ay hindi ang proyekto, kundi ang lakas ng loob ni Elise na bumangon sa gitna ng kahinaan. Pagkatapos ng meeting, lumapit si Elise kay Marco. Tahimik lang sila sa loob ng opisina. "Akala ko babagsak na ako kanina," bulong ni Elise. "Hindi ko hahayaang mangyari yon," sagot ni Marco. Ngumiti si Elise. "Marco, salamat sa lahat." "Wala yon. Basta alam mong andito ako, kahit saan ka man mapunta." Tumingin si Elise sa kanya, at sa unang pagkakataon, hindi na siya CEO. Hindi siya may-ari ng isang kumpanya. Isa lang siyang babaeng natutong umasa sa isang lalaking walang ibang kayamanan kundi ang kabutihang loob.
Sa mga mata ni Elise, nakita ni Marco ang tiwala. At sa mga mata ni Marco, nakita ni Elise ang pag-ibig na hindi nanghingi ng kapalit. Malamang, kailangan pa ring umalis si Elise. Pero bago siya lumipad, may isang gabi pa silang natitira. Isang gabing hindi nila bibiguin. Gabi bago lumipad si Elise papuntang Singapore, nagkita silang muli ni Marco sa parehong parke kung saan sila unang nag-usap ng masinsinan. Tahimik ang paligid, malamig ang simoy ng hangin, at parang sinasadya ng oras na bumagal para sa kanila. Walang ilaw kundi ang poste sa kalsada at ang mga alitaptap na sumasayaw sa dilim. Nasa bench sila, pareho nilang alam na ito na ang huling gabi bago pansamantalang magkalayo. Walang bumubuo ng salita sa loob ng ilang minuto. Parang parehong natatakot na sirain ang katahimikan na ngayon ay mas mahalaga pa kaysa salita. "Ito na yun," bulong ni Elise, habang nakatingin sa langit. "Parang ang bilis," sagot ni Marco. "Parang kahapon lang, giniginaw ka pa sa gilid ng convenience store." Napangiti si Elise. "At ngayon, aalis na ako dala ang jacket ng lalaking yon." "Isinoli mo na yon, ah," biro ni Marco, pero halatang pilit ang tawa. "Elise," sambit ni Marco pagkatapos ng mahabang katahimikan. "Ayokong magsalita ng sobra, pero gusto ko lang sabihin, salamat. Dahil pinatunayan mong kaya rin pala akong pahalagahan kahit hindi ako kagaya mo." Tumingin si Elise sa kanya. "Marco, mali ka. Mas matagal na akong gusto kang pahalagahan, pero mas gusto kong ikaw mismo ang makakita kung gaano ka kahalaga. Kasi hindi mo yan madalas makita sa sarili mo." Napayuko si Marco. Hindi niya alam kung iiyak siya o tatawa, pero ramdam niyang sa bawat salitang binibitawan ni Elise, may tinatamaan sa loob niya. "Alam ko mahirap ang long distance," sabi ni Elise. "Alam ko rin na walang kasiguraduhan ang mga bagay. Pero kung hihintayin mo ako, babalik ako." Hindi agad sumagot si Marco. Pero tumingin siya kay Elise, malalim, diretso, walang alinlangan. "Hindi ko alam kung kailan kita ulit makikita. Pero isang bagay lang ang sigurado ako, hindi kita kalilimutan. Hindi ko kayang kalimutan ang taong pinili akong pakinggan kahit ako pa ang tahimik." Ngumiti si Elise. "At hindi kita iiwan na parang hindi ka naging bahagi ng buhay ko. Dadalhin kita kahit saang parte ako ng mundo." Dahan-daang humawak si Elise sa kamay ni Marco. Mainit, matatag, sapat para maramdaman nilang may koneksyon pa rin kahit anong distansya ang dumaan sa pagitan nila. "Ipagpapatuloy ko ang mga proyekto natin dito," sabi ni Elise. "At gusto kong maging parte ka pa rin nito, kahit hindi kita nakikita araw-araw." "Basta huwag kang pabayaan sa sarili mo," sagot ni Marco. "At kung kailan mo man maramdaman na napapagod ka ulit, alalahanin mong may isang lalaking minsang nag-abot ng jacket, at handa ulit yun ibigay kahit mas giniginaw siya." Tumawa si Elise, sabay pikit, parang gustong itago ang luha.
Hindi na ako giniginaw ngayon. Salamat sa iyo." Niyakap nila ang isa't isa. Hindi ito yakap ng pamamaalam. Ito'y yakap ng pag-asa, na kahit sa pagitan ng magkaibang mundo, may dalawang pusong handang maghintay, lumaban, at maniwala. Nang sumunod na araw, umalis si Elise. Walang engrandeng eksena, walang drama sa airport, pero naiwan sa puso ni Marco ang damdaming hindi mabubura ng oras o distansya. Bumalik siya sa kanyang routine, fishball, klase, volunteer work. Pero ngayon, may direksyon, may inspirasyon, may Elise. Linggo ang lumipas, naging buwan. Minsan natahimik, minsan may tawag. Pero hindi nawala ang ugnayan. At isang araw, may dumating na sulat. "Marco, malapit na akong bumalik. Pero bago yun, gusto ko munang sabihin, sa dami ng taong nakilala ko rito, ikaw pa rin ang taong gusto kong makasama sa mga darating na araw. Babalik ako, hindi bilang CEO lang. Babalik ako bilang Elise, yung babaeng tinulungan mong mainitan sa ulan. At yung babaeng minahal ka, kahit di mo pa sinasabi." Ngumiti si Marco. Wala siyang sinabing kahit ano. Pero ramdam niyang ang simpleng pagkilos ng pag-aabot ng jacket ay nagsimula ng kwentong higit pa sa inaakala niya, at doon nagsimula ang totoong bahagi ng kwento nila, hindi perpekto, pero totoo.